Kabanata 2, Pinili kay Kristo bago pa ang paglikha ng mundo. Narito ang isa pang tanong, nang inilagay ng Diyos ang punungkahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama sa halamanan ng Eden, alam ba niya na kakain si Adan mula rito o hindi? Hindi natin masasabi na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siyang naghayag ng wakas mula sa pasimula, ay hindi iyon alam. Kung alam ng Diyos, tiyak na sinadya niyang magkasala sina Adan at Eva. Maging ang ahas na tumukso kay Eva ay ginawa rin ng Diyos. Iyon ay kalooban ng Diyos na sina Adan at Eva ay malinlang ng ahas at kumain mula sa punungkahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama. Sa katunayan, ang lahat ng ito ay nakatakda na kay Kristo bago pa ang paglikha ng mundo. Maaaring isipin ng ilan na itinatag ng Diyos ang pamamahala ng pagtubos pagkatapos magkasala ni Adan. Gayunman, ito ay itinatag na bago pa man ang paglikha dahil ito ay nasulat. Efeso Kabanata 1, versikulo 4. Ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. Tayo'y itinalaga sa pagkukupkop upang maging kanyang mga anak sa pamamagitan ni Hesu Kristo ayon sa kabutihan ng kanyang kalooban. Sa kanya'y mayroon tayong katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo, na kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng kanyang biyaya. Isinasaalang-alang na pinili ng Diyos ang kanyang mga tagapagmana na magmamana ng kaligtasan kay Kristo bago pa ang paglikha ng mundo. Tiyak na si Adan ay nakatakdang mamatay. Tungkol sa pinagmulan ng kasalanan, dapat natin itong pag-aralan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga magkakaugnay na bersikulo ng magkakasama, Genesis Kabanata 2 at 3, tungkol sa kasaysayan ni Adan, Isaias Kabanata 14, versikulo 12 hanggang 14, at Ezekiel Kabanata 28, versikulo 11 hanggang 17, at hindi pira-piraso, upang maunawaan natin ang eksaktong kaugnayan sa pagitan ng masasamang anghel at ng mga tao. Ang kasalanan ni Adan ay ipinaliwanag ng mabuti upang madali itong maunawaan ng mga tao. At ang mga aklat ng Isaias at Ezekiel ay tinuturuan tayo kung paanong ang mga anghel ay naging masama at nakagawa ng kasalanan. Sa katunayan, ang kanilang kasalanan ay pareho ng kay Adan. Ang aklat ng Isaias ay nagpapaliwanag sa motibo at proseso ng pag-iisip ng naunang makasalanan na nagrebelde laban sa Diyos. Ang aklat ng Ezekiel ay nagsasabi ng tungkol sa orihinal na kalikasan at katayuan ng naunang makasalanan. Sa aklat ng Ezekiel, makikita natin kung paanong ang hari ng Tiro ay nagkasala sa langit, siya ay pinahirang kerubin na nagbabantay, at naglakad sa gitna ng mga batong apoy sa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Gayunman, nang dahil sa kanyang nag-uumapaw na kaningningan, siya ay naging mapagmataas at pinasama ang sarili at nagkasala at sa wakas siya ay pinalayas. Gaya ng nasusulat, Ezekiel Kabanata 28, versikulo 11, bukod dito ay dumating sa akin ang salita ng Panginoon na sinasabi, Anak ng tao, managhoy ka para sa hari ng Tiro at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. Ikaw ang tatak ng kasakdalan, puno ng karunungan, at sakdal sa kagandahan. Ikaw ay nasa Eden na halamanan ng Diyos, bawat mahalagang bato ay iyong kasuotan, Ang sardio, topasyo, diamante, berilo, onyx, jaspe, zafiro, carbunco, at esmeralda. At ang ginto at ang pagkayari ng iyong pandreta at ng iyong mga plauta ay nasa iyo. Sa araw na ikaw ay lalangin inihanda ang mga ito. Inilagay kita na may pinahirang kerubin na nagbabantay, ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos, ikaw ay naglalakad sa gitna ng mga batong apoy. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan, iyong pinasama ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Inihagis kita sa lupa, aking inilantad ka sa harapan ng mga hari. Ang aklat ng Isaias ay ibinubunyag ang mga gawain ng hari ng Babylonia sa langit dahil siya ay nasa maluwalhating katayuan bilang tala sa umaga, anak ng umaga. Siya ay nagmataas at sinubukang itaas ang kanyang trono ng higit pa sa mga bituin ng Diyos at maging kagaya ng kataas-taasan, at sa wakas, siya ay itinapon sa lupang ito ng kasalanan. Isaias Kabanata 14, versikulo 4, ay iyong dadalhin ang pagkutyang ito laban sa hari ng Babylonia. Ano't nahulog ka mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa, ikaw na siyang nagpabagsak sa mga bansa? Sinabi mo sa iyong puso, ako'y aakyat sa langit, sa itaas ng mga bituin ng Diyos aking itatatag ang aking trono sa itaas, ako'y uupo sa bundok na pinagtitipunan, sa malayong hilaga. Ako'y aakyat sa itaas ng mga kaitaasan ng mga ulap, gagawin ko ang aking sarili na gaya ng kataas-taasan. Gayon may ibinaba ka sa Sheol, sa mga pinakamalalim na bahagi ng hukay. Kapag sabay nating pinag-aralan ang dalawang kaso sa itaas, makakakuha tayo ng pangunahing kaalaman sa pinagmulan ng kasalanan. Ang dapat nating maunawaan sa pamamagitan ng mga nabanggit na bersikulo ay ang katotohanan na ang dalawang kasong ito ay kumakatawan sa lahat ng tao at ipinapakita ng mga ito ang napakaraming anghel na gumagawa ng kasalanan. Gaya ng nasusulat, Apokalipsis Kabanata 12, versikulo 9, at itinapon ng malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya'y itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapong kasama niya. Kahit matapos maghimagsik ni Satanas laban sa Diyos at maitapon kasama ang napakaraming anghel, dumalo pa siya sa buong kapulungan ng mga panganay sa langit bilang kinatawan ng lupa. Ngunit pagkatapos magtagumpay ni Jesus laban sa kanya sa pamamagitan ng krus, siya ay tuluyang pinaalis mula sa kapulungan ng mga panganay sa langit.